So, oh.
Guys, ito yung tinuruan dati sa ano, dam, ano, uy, tinuruan ka ng mixer.
Mixer na ano, Shack, Shacman.
Tinuruan ka nito.
Oh.
Tapos ngayon ikaw nagturo sa kanya.
Ako na nagturo sa kanya sa trailer.
Oh, kasi ikaw yung nauna dito sa Acrotrans, no?
Unang nag-graduate.
Una na graduate. Oh.
Yeah!
Interview natin mamaya. I-post mo muna natin. Abangan nyo guys ha, abangan nyo guys pag pag uh, lumabas yung driver. Okay, bawi, bawi.
Yeah, dandanan, oh, bawi.
Tuwid, tuwid, ana ba, ana, pag tuwid, ana, ana, sige straight.
Oh, wait, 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 straight.
Oh. Okay.
Yeah.
Interview natin, pababain mo.
Interviewin ka ng S F L M kung anong masasabi mo.
Ayan na guys, bumaba na yung driver. Dati, tinuruan mo to. Tinuruan mo siya ng, yung sa mixer dati.
Dump truck at mixer.
Dump truck. Ngayon, ikaw na tinuruan niya sa trailer. Pawis-pawis ah. <laughs>
Pero bukas, trade test na bukas.
Oh. Ha?
Trade test.
Ngayon, trade test.
Good luck saya sa kanya bukas, good luck.
Eh, eh, ganyan ba? Dito, dito. Kasi hindi makita yung mukha ko. Kung kayo lang.
Good luck sa ano sa trade test bukas, kaya mo yan.
Oh.
Kaya nga ng iba, mas kaya mo.
Kaya mo. Ah. Thank you for watching.
Galingan mo lang. Thank you for watching, guys.
Sige. Uh, guys, bang.